Naranasan niyo na ba na may nagpakita sa inyo ng baby nila? Tapos pagkakita mo dun sa baby, hindi maganda. Eh syempre, para sa mga nanay, ang pinaka-cute para sa kanila ay yung baby nila. Eh paano kung hindi? Paano mo sasabihin sa kanila nang hindi sila na-offend? Tignan natin itong mga to.
Ay, Mars!
Ay, Mars!
Halika, dali. Tignan mo yung baby ko. Ang cute-cute niya.
<laughs>
Diba ang cute niya?
Oo, ang cute. Ang cute ng ano, ng ribbon.
Ribbon? Anong ribbon? Wala naman siyang ribbon, ah.
Ay, I mean yung lampin.
Tsaka lalaki to, eh. Lalagyan ng ribbon.
Ang puti kasi, Mars, ang galing mo maglaba. <laughs>
Siyempre, bago pa yan, eh. Di ba kakapanganak lang?
Ganun ba? Sige, Mari, mauna na ako ha, kasi nagmamadali ako ha.
Kapag ganon, kailangan makaalis ka dun agad para hindi na humaba yung usapan. Or pwede rin naman sigurong ganito.
Oo. Sige. Babalik din ako dyan. Okay, okay.
Ay, Chairman, ako! Ito na po yung baby ko, oh.
Ah, congrats!
<laughs> Tignan niyo po, oh. Ingat na ingat po ako dyan, kaya hindi ko masyado inilalabas ng bahay.
Ah, oo, ingatan mo. Huwag mong palabasin ng bahay hanggang lumaki. Baka makasakit eh.
Ano pong makasakit?
Eh, hindi, ibig kong sabihin, baka magkasakit. Oo. Congrats ha. Sige, mauna na ako.
Thank you, Chairman.
Congrats, congrats.
Sweet, sweet ni Chairman, no.
Dapat maging maingat ka sa mga sasabihin mo dahil pwede kang makasakit ng damdamin. O, tignan man natin tong isang to.
Ako, tignan niyo itong baby ko. Ang cute niya.
Ah.
Ang cute niya, Lolo. Ay! Ay, Diyos ko! Lolo Kanor, ba't naman yun? Ginanyan yung salamin ninyo?
Wala na yan. Hindi na gumagana, sira na yan. Alis na ako, bibili ako ng bago kong salamin. Ha? Ha?
Oh, bye, Lolo.
Nakita nyo? Oh, dahil ayaw makasakit ng damdamin, sinira na lang ni Lolo yung salamin niya. Ganun dapat. Pagka napunta tayo sa ganung sitwasyon, dapat makagawa tayo ng paraan para hindi tayo makaka-offend.
Uy, Yaya.
Ay, yes po.
Nandiyan ka pala. Ikaw nga muna dito kay baby, may gagawin lang ako.
Sige, ate.
Ingatan ha, baka mahulog.
Ay, kahit naman pumahulog to ng una yung mukha, eh okay lang. Kasi wala na siyang ipapangit pa. Sagad na.
Miss Solomon! Ano ba ito report mo, ha? Basura!
Sir, ano pong ibig niyo sabihin?
Ayan o! Puro basura! Hindi mo ba nakikita?
Sorry po, sir. Ayusin ko na lang po.
At ikaw, kaya na pa ako humihingi ng kape sa'yo, di ba? Bakit di ka sumusunod? Para ako nakikipag-usap sa statwa. Ano ba naman kayo? Ako ang boss dito, pero walang nakikinig sa akin. Ginagawa niyo akong katawa-tawa.
Sir, ba't niyo naman po nasabing ginagawa namin kayo katawa-tawa?
Basta, yun ang pakiramdam ko. Ikaw naman, meron akong hinihintay na report na PowerPoint sa'yo, di ba? Isang linggo na yun, wala pa rin. Ang tamad mo ah. Parang lumalaki na yata ulo mo.
Sorry po, sir.
Asan ba si Miss Cruz? Late na naman. Alam mo, siya na yung pinakamalaking atraso sa akin talaga ah.
Sir, parating na raw po siya.
Alam niya pong malaki yung atraso niya sa inyo, kaya hiyang-hiya raw siya sa inyo ngayon.
Ayun na po pala siya, sir.
Sir, sorry po. Wala na po akong mukhang maiharap sa inyo.
Ano ba naman kayo magtrabaho? Ganito na lang ba kayo lagi? Paano natin solusyonan to? Ha? Sabihin niyo sa akin.
Sir, bahala na po si Batman.
Bahala na si Batman? Yun talaga sagot niyo sa akin? Bahala na si Batman?
Sir, don't worry, sir. Ako nang bahala dyan.
<laughs> Ah, babe.
Yes, babe.
May surprise ako sa'yo.
Ano yan?
Charan!
Wow! Ano yan?
Engagement ring!
Oo nga. Pero, saan galing?
Binili ko para mag-propose ka na sa akin.
Eh, bakit ikaw bumili niyan?
Eh kasi nga, masyado kang busy. Ayokong naaabala ka, kaya ito na oh, binili ko na, kaya mag-propose ka na.
Wait lang. Sino nagbayad niyan?
Siyempre, ikaw, no? Chinarge ko sa credit card mo. At huwag kang mag-alala, babe, ha? Dahil pinili ko talaga yung pinakamaganda at pinakamakinang para hindi ka naman ma-disappoint.
Ganon?
Oo! At alam mo ba, babe? Ako din ang nag-arrange itong lahat ng to. At nag-invite pa ako ng mga friends para naman ma-witness nila yung moment na to.
Hi, friend! Hi, friend! Alam niyo na sobrang excited ko nga. Ready na ang aking video!
Oh, di ba, babe? Planchado na ang lahat. Kaya ang gagawin mo na lang ay ang mag-propose. Go na! Para
Yeah.
Plano natin ang wedding niyo, di ba?
Perfect!
Ah?
Wedding na agad?
Aba, syempre, babe. Ano bang kasunod ng proposal? Eh, di ba wedding? At babe, ha? Ayokong maabala ka kasi alam kong busy ka. Kaya ako na ang mag-a-arrange ng lahat. Yung damit natin, yung simbahan, yung date, pati yung reception. Ako na, babe. Kaya ang gagawin mo na lang, umattend.
Wait, wait lang, wait lang, babe. Binibigla mo naman ako sa lahat eh. Dapat nakapaghanda ako eh.
Ay, ano ka ba naman, babe? Okay lang. Kami na ng mga friends ko yung mag-a-arrange. Basta mag-ready ka na lang ng budget na 1M. Tapos ako na yung magpaplano ng lahat.
Wait lang, wait lang. Babe, di ba dapat tayo yung nagpaplano nito?
Eh, di ba nga, babe, paulit-ulit tayo. Busy ka nga. Ayokong maabala ka. Ang importante, mag-work ka na lang. Para marami tayong money.
Perfect, perfect.
Delay lang to mga friends ko.
Perfect.
Hayaan mo na.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Yes, babe.
Sorry, babe, ah. Hindi talaga ako prepared dito eh. Lalong-lalo na doon sa wedding eh.
Babe, anong ibig mong sabihin?
<clears throat> Wag na muna natin ituloy ito. I have to leave.
Wait, wait, babe! Are you breaking up with me?
Babe, hindi naman sa ganun. Pero, i-schedule ko yung formal break natin. Mag-i-invite ako ng mga friends ko. Tapos, sasabihin ko na lang sa'yo yung date, time, and venue. Ang gagawin mo lang, umattend ka lang. Okay? See you.
Oh my gosh. Babe, wala akong damit! Babe! Yung makeup
Dito yung friends.
YouLOL! Click and subscribe now!